Ayan guys, pupunta kami ng Boulevard sa gilid ng palengke. Ayan si Mister nag-una na. <laughs> Mauna daw siya kasi maano ako lumakad, mabilis. Bilis daw akong lumakad. Kaya sabi niya mauna na lang ako. <laughs> Ayan na siya. <laughs> Natatawa nga ako. Tumatakbo siya kanina. Malapit lang kasi sa amin yung dagat. Tapos sa yung Boulevard, nandito sa gilid ng dagat din. Ang bilis kong lumakad. Ayan. Umagang-umaga pa ngayon dito kaya hindi pa masyado ang sasakyan. Ito yung lugar namin. Masbate. Pero town kami ng Masbate City, Milagros. Milagros yung aming lugar. Ayan si Mister. <laughs> Sabi ko mag-exercise tayo kahit walking lang. Kasi iba na, tumatanda na talaga kami. May mga apo na. Exercise sa tuhod. Mag-walking-walking na. Ano kaya ako may pansit? Kasi pag umaga ay pumupunta kami dito. Ayan. Pumupunta kami dito sa... Aray ko. <laughs> Napakan ko yung aso. Buti na lang hindi ako kinagat. Mabait ang aso, hindi ako kinagat. Napakan ko eh. Ano kaya kung may pansit?
<coughs> May pansit na?
May pansit na?
Oh, sige.
Pero sa'yo mo?
Mabalik. 30 lang. Oh, mabalik na lang. Oh. Dito kasi ako bumibili ng pansit. <laughs> Oo. Sige lang, madali man la baga maluto. Sige lang, kay mag-ano lang ako, mag-turtalibod. Say ko mag-ikot-ikot na, andito na kami sa Boulevard. Ayan. Part 1 muna.